Guys, good morning. Nandito tayo sa farm ni Sir Jeffrey Sanchez. May binili tayong ano dito, kambing. Pero ang sabi niya kasi medyo maliit pa talaga. Kaya hindi niya muna ano, sabi ko kung okay lang daw.
Yan. Yung mga tae ng kambing na ano, para walang sayang yung mga tae niya.
Tapos, ang gagawin mo dyan, sir, pampataba sa halaman ah.
Benta kung pwede. Yung pang panayos.
Iniipon mo. Oh, nag-recycle si sir ng ano.
Sariling sikap.
Oo, ito. Yung mga damo at saka yung mga pupo ng alaga niya, pinaghahalo niya. So, pinapabulok, pat ibebenta.
Para hindi sayang yung ano, basura.
Kagaya nito. Ayos oh. Oo, sir. Tsaka sa iyo, maigigi kayo medyo maganda yung lupa ng ano mo. Sa akin may bato-bato.
Ayun lang.
Oo, tsaka ano.
Saan ba banda sa inyo? Sa Takras?
Sa Takras, sir, Takras.
Sa bukid mismo o paangat?
Papuntang Minalaki po, pero dito lang ako, sir, sa may harap ng mga maisan dyan banda.
Ito sir yung binili ko kay ano, kay Sir Dinista. Ayan. Mga upgraded yan eh.
Ang ganda ng katawan, oh.
Hindi pa nga yan naglalandi. Yan, bata pa. Kaya yun yung gusto kong paramihin.
Ang ganda ng kulay niya.
Medyo, tawag pa nila ito native.
Ito kasi mga native lang to, eh, no? Oo.
Sige, ulit namin na.
Sanay sa tao. Ayos, malawak-lawak yung ano ni sir dito. Tsaka yung kanyang forage nandyan, no? Sa inyo pa rin yan, sir. Lupa nyo pa rin yan dyan.
Meron lang po namin. Meron akong develop na dalang istarya dyan sa Magsaysay.
Oo. At least malapit lang.
Pinababantayan sa amin.
Yan lang sa kabila.
Pinababantayan sa amin. Kaso budget pa rin yung kulang eh.
Oo nga.
Actually, marami naghahanap ng kambing ngayon.
Kaya nga.
Madali lang sana magbenta. Ang problema, o buntis yan.
Ito buntis, oh.
Hindi naman po pwede na madaliin mo.
Oo.
Ayan o. Buntis. Mga naunang kambing na binili ko.
So ito. Walang problema si sir sa mga pambakod niya. Ang dami niyang patong.
Ayan, kawayan.
Kawayan tsaka patong.
Ayun naman, research project namin ng WPU. Yung bahay ng manok kasi magkakandak sila ng research dito kasi wala pang manok. Naubos kasi yung native ko kan nakaraan, mga parawakan ko, naabutan ng piste.
Sa akin yun, nag-uumpisa rin ako ng manok ngayon. Mami, actually may mga dala nga ako dyan. <laughs>
Ang ano pala niyan, pag mga may bagong introduce, dapat nakahiwalay agad, wag mo agad ihalo sa marami.
Oo. Hiwalay.
Cost talaga, nakaraan dami ko manok, siguro sa 100 siguro. Apat na piraso na iwan. Ayun yung native ko na baboy.
Ang iba rin niya minsan kasi sa may mga nagbabaksin din mga katabi mo.
Ha?
Parang durok eh. <laughs>
Galing to sa ano? Dispersal ko to sa DE.
Oo.
Anak na lang to. Namatay na kasi yung nanay. Pinalagaan ko rin.
Ah.
Napabayaan na bigti, namatay. Ito na lang naiwan.
Ah, kinakain din pala nila itong bunog. Ito.
Yan yung basa. Yung sinasabi kong basa.
Ang tawag niyong basa.
Ito oh.
Oo.
Tama ito.
Bunog sa amin ito eh.
Ayaw kung marami yan sa inyo.
May ganyan din sir. Pero doon sa amin sa Quezon, mas marami. Dito, may nakikita din ako dyan sa amin.
Sa Panay Island nga, madami ako nakita niyan. Ito oh.
Ayan, naturo tayo ni sir sa kanyang area. So si sir, nagbibenta rin ng mga kambing guys ha. Kung gusto niyo
Ay, wala pa kamo.
mag-avail, sabi ni sir, wala pa raw, wala available ngayon. <laughs> So yung nakuha ko sa kanya ngayon, medyo maliit pa kaya oo, bunog nga.
Ito yung sinasabi ko, ito lagi kong pinupromote.
Oo, parang kandis.
Parang kandis siya na parang bunog.
Oo.
Ang bunga nito yung maliliit na maliliit lang ganyan. Yan.
Ah, maliliit lang bunga nito.
Oo, maasim. Nakain ng ibon. Grabe ito sila dito. Tama.
Malakas kumain sila ng ganyan.
Bigyan natin.
Sanga lang siguro itatanim sir, ano? O bunga talaga?
Bunga, di ko pa, gusto ko nga sana ano, i-market kasi hindi ko pa masikaso. Nag-aaral din kasi ako uli ngayon.
Dito rin sir WPO.
Sa online, monitor ako.
Ah, oo.
Eh, paborito na to eh. Ah.
Busog.
Okay.
<laughs> Busog.
Kahit baboy kinakain to.
Oo.
Ah.
Yun.
Ayan ah.
Yun guys, oh. Kinakain ng kambing niya. Kilala ko yung kahoy na yan. Marami ako nakikita ng ganyan. Ang tawag sa inyo sir, basa.
Basa dito yan, bulaknog tawag nila dito.
Kalapit oh.
Parang kandis na parang ano, bunog. Wala kasi ito siyang lasa, hindi man mapait. Yan, buntis din. Mamaya pa kami magkuha ng pagkain kasi pinapaubos ko sa kanila.
So yun guys, oh, ayos.
Tapos mga bandang alas 3, bitaw na naman sila diyan. Kanina, binigyan ko sila darak. Pinaka, ano nila, breakfast. Ito oh, kaya nagalangan ako ibigay sa'yo kasi nagulat ako. Ang ganda-ganda niyan pag alis ko. Ganyan ang balahibo niya. Bakit nagkulot ito?
May bulate.
Injeksyonan ko muna.